Nakakatawang isipin pero minsan kung ano pang ayaw mong ipunin tulad ng taba at bilbil, yan pa ang naiipon ng walang ka-effort-effort. Tulad ng istorya ni Marl, hindi siya nakakaipon dahil inuuna ang luho. Bukod sa bilbil at sama ng loob, nakakaipon din siya ng problema dahil wala siyang ipon at plano sa buhay. Huwag mag-alala at babaguhin natin ang maling kaisipan na ito. Kagaya ni Ceb, nagiging habit niya na ang pag-iipon kaya para sa kanya ay walang kahirap-hirap. Pero bago natin pag-usapan ang tamang pamamaraan kung paano ba makakaipon, pag-usapan muna natin bakit ba ang mga tao ay hirap na hirap makapag-ipon. Mga kaiponaryo, excited kang mag-ipon sa umpisa, nakikita mo na na lumalaki ang ipon mo, then fast forward nung may pera ka na, napapabili ka na ng kung ano-ano. Ang ending, ubos ang ipon na naglaho na parang bulalang. Bakit nga ba? Narito ang mga dahilan kung bakit nabibigo ang karamihan sa pag-iipon. Number 1, walang plano. Huwag kang mag-iipon ng walang plano. Dapat, pag nag-ipon ka, dapat may plano ka. Halimbawa, plano na magbayad ng utang, planong magbayad ng tuition fee o makabili ng motor at sasakyan. Once na meron ka ng plano, make sure to stick to it para makuha mo talaga kung ano ang gusto mo. Pangalawa, walang paninindigan. Dapat desidido ka, dapat disiplinado ka, at dapat may paninindigan ka. Dapat tuloy-tuloy ang paghuhulog ng ipon sa Cebuana Lhuillier Microsavings Account at hindi dapat tayo pumapalya. Kahit anong mangyari, mga iponaryo, walang galawan ng ipon ha. Tatandaan natin na gagamitin natin ito for the long term para sa ating future. Kaya dapat buo ang iyong loob. At pangatlong dahilan, walang priority. Dapat priority natin ay savings. Inuuna natin yan. Maniwala ka, kapag nahuli yan, gastos muna at ni pisong duling ay walang matitira sa ipon mo. Ito naman ang tanong ko. Dapat ka bang mawalan ng pag-asa kung marami ka ng beses nag-ipon pero nauuwi ito sa wala? Ang sagot, hindi. Lahat naman tayo ay nakakaranas ng pagkabigo, di ba? Pero hindi naman ito dahilan para hindi tayo sumubok muli. Tandaan na ang mga nagwawagi ay hindi umaayaw at ang mga umaayaw ay hindi nagwawagi. Kung tutuusin, mahirap naman talaga mag-ipon sa simula dahil hindi mo pa ito pag-uugali. Pero pag nalaman mo na at naitatabi mo na at nagiging ugali mo na ang pag-iipon, ay madali na yan.
Kaya nga meron akong magandang balita sa inyo mga Iponaryo. Good news! Mas madali nang makapag-iipon ngayon kung meron kang paglalagakan ng iyong ipon. At alam mong ito ay safe, secured, at kikita pa ng interes. Hindi mo na kailangan pa ng maraming requirements. Pwede kang sumali sa aming Ipon Challenge. Pwede kang magkaroon ng 18,200 pesos sa loob lamang ng isang taon, mga Iponaryo. Ito ay sa pamamagitan lamang ng paghulog ng magkano sa tingin ninyo? Only 50 pesos per day. Kaya mo bang mag-ipon at magtabi ng 50 pesos kada araw? Dahil kung kaya mo, congratulations! Dahil kami mismo at si Ninong Ceb ang magiging ipon partners mo sa pamamagitan ng Cebuana Lhuillier Microsavings. Ngayon ay abot kamay mo na ang iyong ipon goals. Kaya mga Iponaryo, ready ka na ba mag-ipon ng limpak-limpak na salapi? Ngayon, alam mo na na mas madali pang mag-ipon ng pera kaysa sa taba. Tara na at ituloy na natin ang ating ipon journey!